So, um, kasi napalitan nung Monday, 'di ba, si Senat ah, si Senator Chiz Escudero.
Mm. Yun din po yung araw na merong hearing ang Senate Blue Ribbon Committee.
Oo, doon may mga nagputukan. So, dun sa nag, nagpalit na nga po ng leadership and then kinabukasan, ayun, pumutok na, uh, idinawit na ni Bryce Hernandez, dating district ah, assistant district engineer sa Bulacan, ang dalawang leaders ng Senado, Senator Jinggoy Estrada.
Mhm. Yes, si Senators Jinggoy Estrada and Joel Villanueva.
Ayan, eh sila yung majority leader tsaka pro tempore. Merong kumakalat kasi na may panibago daw coup.
Ha?
Aba, wala pang isang linggo, eh, may nagpapakulo. Pero ito yung tweet ni Senator Ping Lacson, tweet niya ngayong umaga.
Ah? <laughs>
Sabi niya yan ay ah, fake news.
Hmm.
Ang pagkakasabi niya, peke, intended to deceive and confuse.
Ayan.
Ina-underestimate daw yung intelligence ng bagong Senate Majority Bloc. Nagbabaka sakaling may tumalon at magpirma.
Mm.
Ah, sabi niya, malevolent, underhanded, foul, and desperate. Kung may kanta daw na achy breaky hearts, ito naman daw fakey breaky news.
Wow!
Ah, ah.
<laughs> Ang galing naman.
Tanungin din natin si Senator Gatchalian.
Sige, tanungin natin.
Yan, magand- Yes.
Eksakto, nasa linya po natin live via Zoom si Senator Sherwin Gatchalian. Good morning po.
Yan, magandang umaga po.
Good morning, Isa. Good morning, uh, Nympha. Magandang umaga sa inyong dalawa.
Ayan, good morning, sir. Sir, ito muna po ang aming itatanong sa inyo, mga kapuso. Umuli si Senator Gatchalian po ay chairman ng Senate Committee on Finance. So sa pagbabago ng liderato ng Senado, hindi siya ginalaw.
Mhm.
Oo, kasi nakita naman yung talagang effort at <laughs> oh, ayan, ay, ikaw na nagsabi.
Ako deserve, oo, deserve na magstay sa Finance Committee ni Senator Gatchalian.
Ah, ah, ayan.
<laughs>
Senator, ito muna. Um, yun daw pong may panibago na naman daw gumagapang naku. Nadinig niyo ho ba ito? Totoo ba ito? Ano hong nangyayari? May galawan po ba ulit?
Ako, sang-ayon ako sa sinabi ni Senator Ping Lacson na fake news to. Uh, wala namang uh, uh, change in leadership. Kaka, kakapalit lang nga ng leadership. At uh, for now, ang uh, majority ay gusto ng stability sa Senado kasi nga, eh, kung titingnan natin, marami nangyayari sa ating bansa ngayon at uh, gusto natin stability in the leadership of uh, the Senate. So sa akin, at least sa akin bahagi, eh, wala namang kumakausap at uh, wala naman ako naririnig na uh, magiging pagbabago.
Mhm. At mm, kasi sir, 'di ba, nagpapalit ho kayo ng leadership kapag may necessity.
Mm-mm.
Ngayon wala kay walang necessity.
Well, may, may, may necessity, pero in the words of uh, Senator Gordon, may sinabi siya sa akin before.
Mm.
Sabi niya, kung talagang ang majority ay ayaw na si leadership, then kahit walang dahilan, pwede magpalit ang majority. No? So it's really a numbers game. No?
Mhm.
So uh, majority talaga ang uh, nagdi-dictate.
Mm.
But tama ka rin, no?
Mm.
Uh, minsan mayroon nag merong merong ano eh, merong nag-impetus eh, merong nag-uudyok.
Opo.
Mhm.
Uh, pag may nag-udyok sa majority, uh, doon rin nagkakaroon ng pagbabago.
Ay.
Pero ngayon wala pong nag-uudyok, wala pong ganon.
Well, marami kasi nangyayari sa ating bansa. Ah, alam niyo naman itong flood control ah, projects, itong mga issue ng ghost projects.
Mm. Mm.
Ah, yan, isa rin sa dahilan kaya na uh, merong mga ganitong ah, usapin, no? Ah, kaya tingin ko, dahil nga maraming nangyayari ngayon sa Kongreso, sa Senado, ang kailangan, ah, para sa akin, ah, ang kailangan ng ah, Senado ngayon ay stable leadership para ah, maimbestigahan natin at malaman natin ang katotohanan at hindi na maulit to.
Mm.
Ang, ang, ang trabaho ko kasi hindi maulit to in twenty twenty-six.
Mm.
Mhm.
Ayun, opo. And then sir, um, isang tanong na lang sa punto na ito. Nangyari po ang pagpapalit ng Senate leadership Monday, hindi ho ba napalitan ang Senate President, Majority Leader, Senate President Pro Tempore, uh, positions na hinahawakan dati ni na Senators Escudero, Estrada, and Villanueva na ngayon ay involved. So nung nangyari yan Monday, Tuesday, pumutok yung sa Kamara yung testimonya ni Bryce Hernandez, hindi nadawit sina Senator Villanueva at saka um, Senator Jinggoy Estrada.
Jinggoy Estrada.
Monday, wala kayong information, di ba, na na na, na mangyayari, na madadawit yung dalawa.
Mm-mm, mm-mm. Well, hindi hindi talaga, at least in my case, ah.
Mm.
In my case, hindi ko alam talagang ah, merong senator na mababanggit ah, dito sa ah, sa flood control issue.
Mm.
In fact, nung Monday, 'di ba, nasa House, ah, nasa Senate itong mga ah, D P W H officials tsaka mga contractors.
Opo. Mm.
Natanong nga ni Senator Jinggoy kung merong senador na nasa listahan ng mga Discaya, sabi niya wala. So wala naman lumalabas na gano'n, no?
Mm.
Ewan ko lang kung baka lang hindi sila naglalakas ng loob or baka natatakot.
Mm.
Pero wala ako, at least in my case, ha, hindi ko alam na may ganyan na information. Pero mga allegations to, no? So uh, kailangan talagang mapatunayan pa at uh, ipagpatuloy yung investigation.
Mm. Ayan. And uh, dahil po dyan, take off kami dyan, sir, um, related sa investigasyon po ng Blue Ribbon Committee kung saan aktibo kayo. Naglabas din si Senator Villanueva nung information tungkol dun sa matitinding mga bigating sasakyan ni Bryce Hernandez.
Mhm.
Eh, sir, yung tatlong, well, um, kay Senator uh, Escudero kasi hin- wala namang allegation sa kanya na kumuha siya ng pera, yung, yung kickback issue, Villanueva and um, Estrada yung inaakusahan.
Tumanggap or kickback. Mhm.
Sir, paano po yung kanilang um, role doon sa investigasyon? Kasi nag-attend din sila eh sa mga Blue Ribbon Committee hearing, active din sila. Uh, paano po yun? Kinakailangan ho bang mag-inhibit ng inyong mga kasamahan? Paano po sila tatratuhin? At kasama ho ba sila sa aabot, da, kailangang abutin ng investigasyon ng Blue Ribbon Committee?
Well, uh, ito nga na sabi ko kahapon, Nympha, no? Um, base sa akin, sa akin to, ah, base sa akin pag-aanalisa, Yung uh, information ay nanggaling ka, sa isang source, no, kay Senator Ping Lacson.
Mm.
And talagang dapat pasalamatan and bigyan siya ng credit dahil napakaganda at napakalalim yung kanyang investigasyon.
Mm.
At uh, doon lumabas yung mga leads. Importante yung leads eh. As, to be honest about it, nung rini-review ko yung flood control projects, four thousand line items, flood control lang, talagang napakahirap isa-isahin to at malaman yung detalye. Pero si Senator Lacson eh, na ano niya, naimbestigahan niya ng malaliman.
Mhm.
And in fact, hindi lang malaliman, nakita pa niya yung mga dokumento. Uh, nakakagalit talaga yung dokumento, dinoktor. Biro mo, bidding uh, and awarding on the same day. Tapos after four months, meron ng completed projects. Tapos after a few days, binayaran na. So nagawa yung buong project in a span of four months. Talagang kagaguhan at ginagago na tayo lahat nitong mga uh, D P W H officials, itong mga corrupt na D P W H officials. Talagang linuto nila yung projects at makita natin yung picture, parehong-pareho yung sinasubmit. So ang, ang punto ko dito, uh, yung Blue Ribbon ngayon, uh, headed by Senator Lacson, sila ang merong leads. No? Siya ang merong lead. At maganda sana mapag-usapan pa itong mga leads na ito at uh, para uh, makita natin lahat kung ano pa yung mga na-discover ni Senator Lacson.
Mhm.
I'm sure marami pa yan.
Opo.
At gaano kalalim itong problema.
Mhm.
At uh, pero na, nakikita ko rin na mahalagang uh, magkaroon ng coordination sa bagong I C I, yung uh, Independent Commission, dahil nga mayroong mga nasasangkot, may mga na nabibigay na pangalan galing sa Congress, galing sa Senado, at uh, ang impression ng tao kasi, paano maimbestigahan ng Kongreso at Senado yung kanyang sarili, no?
Mhm.
Dahil nga may mga members na uh, na implicated.
Mhm.
Hindi pa naman guilty, ah.
Opo.
Let's, let's clarify this, no?
Mhm.
Hindi pa sila guilty, implicated.
Opo.
So, ang perception ng tao dito, paano mo imbestigahan yung sarili mo?
Mm.
So, eventually, tingin ko nakikita na magandang pumasok na ang uh, Independent Commission para talagang walang bahid ang
Mhm.
Mm.
pag-iimbestiga.
Pero kahit na, oh, pero kahit na meron ng independent commission, tuloy pa rin ang investigation.
Opo, pero kayo po, opo. Yun, yun nga, mm.
I think for purposes of further uh, uh, getting the details and also in aid of legislation, kasi ang output typically ng Congress, dalawa, no?
Mhm.
Uh, batas at recommendation. Diba?
Mhm.
Yun ang output ng mga investigation. So, kailangan rin natin malaman kung ano ba yung mga butas sa batas o sa palisiya. Ang nakikita ang butas ko dyan, unang-una yung bidding procedures. Paano nakakalampas uh, itong mga uh, itong mga contractors na hindi naman qualified sa bidding procedures.
Mm.
Pangalawa rin, yung mga safeguards, kagaya ng C O A, paano nakakalampas to sa C O A? So, iyan yung mga legislative output na dapat tignan.
Mhm. Opo. Senator Gatchalian, kasi may mga may mga nagsasabi dahil nga ngayon may I C I na, 'di ba? Ang hinihintay na lamang po yung chairperson. Pero yung notable po kasi doon, yung pagiging member din po ni ah, Baguio City Mayor Benjamin Magalong na in the previous months po, eh talagang may mga banat po, may mga allegations laban sa mga mambabatas, particular po sa mga kongresista.
Mm.
Kayo po, may mayroon po ba kayo nakikitang conflict dito dahil nga po ah, sinasabi ng ibang mga mga kritiko eh baka magkaroon na ng bias?
Well, ang importante naman, uh, other than criticism, evidence. No? Uh, at the end of the day, yan ang pinakamahalaga, ebidensya.
Mhm.
So, um, I, I hope, no, later on, masasubstantiate itong mga criticism with evidence. Uh, kasi yan naman ang importante para ma-prosecute yung mga uh, nagkasala, whether mga politicians or D P W H or um, ibang mga uh, personalities, dapat ma-prosecute sila through evidence.
Opo.
At yan ang nakikita ko ng mga uh, trabaho ng I C I at magandang uh, magandang uh, gagawin ng I C I dahil independent sila eh.
Mhm.
No? So ibig sabihin kahit na mga politicians na sangkot, kasi di ba may mga nababanggit na contractor slash politicians,
Mm.
Mhm.
uh, dapat makita rin yung anggulo na yon at uh, kung kailang kung mayroong mayroong makukulong na mga political personalities, then so be it para uh, bumalik ang kumpiyansa ng taong bayan.
Mm. Mhm. Um, Senator Gatchalian, kasi po, um, sa Senado, binanggit ng mga Discaya yung mga congressmen ah, na di umano, di umano ay binigyan nila ng parte doon po sa flood control funds.
Di ano.
Sa Kamara naman po, sinabi ni Bryce Hernandez doon na in-implicate yung dalawang senador. So paano po ang magiging trato dapat doon ng Blue Ribbon Committee? Um, kayo po ba i-verify ninyo ito, i-dig further ninyo ito sa Blue Ribbon, o yan yung punto na pwedeng ipaubaya sa Independent Commission?
Mhm.
Um, napakakomplikado yan tanong mo. Uh,
<laughs> Oo, alam ko po, mahirap yung sitwasyon.
uh, Nympha, dahil nga, hindi ko, ang nakikita ko diyan kasi yung public perception eh.
Mm.
Yan ang pinakamahalaga na uh, paano mo imbestigahan yung sarili mo, lalo na mga kasamahan natin to.
Oo. Yeah. Mm.
So, ang
Pero pag hindi nyo po pin- inimbestigahan, sasabihin, pinagtatakpan nyo.
Mhm.
O kaya nga ang, ang kaya nga nakikita ko dito talagang may interplay, merong merong coordination uh, sa pagitan ng Senate Blue Ribbon Committee at ng Independent Commission. Kasi yung Independent Commission hindi naman mga politiko to eh.
Opo. Yeah.
So later on nakikita ko pag uh, uh, lumabas na yung mga mas marami pang detalye. Kasi ako naniniwala, Senator Lacson, hindi yan uh, magbibigay ng uh, uh, privilege speech kung hindi kumpleto yung kanyang research eh. Kaya maganda rin na mapag-usapan to sa Blue Ribbon Committee at anuman yung mga makikita naming mga problema, gagawa tayo ng batas para takpan yung problema yun. Ngayon, Dahil nga mayroong mga sang- na, na implicate, na sangkot na mga politicians, sena- senador, mga uh, congressmen, dapat talagang ipagpatuloy yan sa independent commission para ang taong bayan ay may magkaroon ng kumpiyansa.
Mhm.
Again, no, ang, import- ang taong bayan galit eh. Sana kung galit talaga.
Opo. Mhm.
At nawawala yung kanilang kumpiyansa sa mga politiko. So importante na itong independent commission eh maimbestigahan lahat, no? From start to end. Ibig sabihin kung paano nalagay yung pondo hanggang paano nagawa yung proyekto. Kung hindi pa nagawa yung proyekto, paano nagkaroon ng ghost project?
Opo. Mm. Pero yun nga po, Sir, uh, Senator Gatchalian, um, ano bang dapat na gawin ng Senado at ng Kamara? Ipaubaya na lang talaga sa I C I, kumbaga, uh, mag-stop.
Eventually, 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 nakikita ko para uh, nakikita ko na mas magiging uh, katanggap-tanggap sa taong bayan kung eventually ang independent commission ang magpapatuloy nito.
Mm-mm. Ah, eventually, okay. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Para hindi, uh, hindi, kasi nakikita ko na ito kung may maabsuelto na, halimbawa, sa Kongreso o Senado, uh, kung mayroon na absuelto na, na politiko, sasabihin ng taong bayan, eh alam mo naman, kabaro nila yan, eh, hindi, hindi naman nila uh, lalagay sa alanganin ng mga kabaro nila.
Mm-mm.
So eventually, dapat uh, ipagpatuloy ng uh, uh, independent commission.
Mm-mm.
And then, Senator, ano po ang dapat gawin dun sa mga Discaya at saka kay Bryce Hernandez? Nag-implicate sila ng mga politicians, um, mga Discaya, in the hope na ituturing silang witness at makaligtas sa kaso.
Yeah.
Parang, ha, ganun na lang ba yun? Matapos ninyong mga mgam, porke nang implicate kayo, testigo kayo, magiging testigo, state witness.
Kaya nga state witness na. <laughs>
Kayo po, Senator Gatchalian, ano po ang inyong um, position dito?
Well, tama si Secretary Vince Dizon, ibalik muna nila yung pera.
Mm.
Dapat ibalik nila yung pera dahil like yung Ghost Project, pa- paano kang tataya ng four hundred million?
Mm.
Isang, isang assistant district engineer nagkakasino four hundred million. Uh, ibalik muna niya yung mga proyekto na yon. Uh, ibalik niya muna yung mga cash at pera. Dapat ibalik niya. At uh, kailangan rin ang uh, A M L C mabilis gumalaw dahil uh, dapat ma-freeze na yung kanilang uh, mga bank accounts, mga asset. Katulad ng ginawa kay Alice Guo, diba? Na kung matatandaan natin, na-freeze nila kaagad.
Yeah. Mm-hmm.
So dapat mabilis gumalaw dahil pag na-withdraw ito, eh, ma- ma- tayo na ang maghahabol.
Mm-hmm. Opo.
So ang unang hakbang ay ibalik muna nila yung pera. Pangalawa, hindi rin natin pwedeng uh, tanggapin lahat-lahat ng sinabi nila.
Mm-hmm.
Uh, kailangan ma-vet pa ito, maimbestigahan ng mabuti. Uh, ayaw natin, uh, ako kasi, ayaw kong mag, nakikita ko kasi hindi pwedeng tanggapin ng lahat-lahat ng mga sinasabi nila dahil baka may political color or
Mm-mm.
Mm-hmm.
baka uh, linalagyan nila ng kulay para sila ay makatakas sa obligasyon o sa pagpo- sa prosecution.
Opo.
So dapat maimbestigahan pa ng mabuti.
Um, Ah, Senator Gatchalian, recently po may announcement si ah, Ferdinand ah, si President Ferdinand Marcos Junior Ang sabi niya, wala muna magiging ah, pondo, zero budget yung flood control project sa twenty twenty-six. Ah, kayo po bilang Finance ah, Committee Chairperson, ano pong masasabi niyo dito? Tsaka kung sakasakali, kasi malaki-laki rin po yung halaga, hindi po ba? Ah, saan siya dapat na ilaan na lang, 'di ba? Or i-reallocate?
Mm, two hundred seventy-five billion yata.
Mm-mm.
Mm.
Unang-una, uh, na-propose ko sa mga kasamahan natin na uh, kung hindi maayos ng uh, D P W H yung kanilang flood control projects, ilalagay na lang natin to lahat sa education.
Mm.
Mhm.
No, pagpapagawa ng classrooms, feeding programs, textbooks. Alam mo, nakakalungkot. Uh, kalahati lang ng ating mga estudyante may textbooks. Uh, paano sila mag-aaral kung wala silang textbooks? So, yun ang isang mga uh, uh, pwede natin lagyan, textbook. Daycare centers, dahil
Mhm.
Mhm.
pinapalakas natin yung early childhood care and development, so daycare centers. Pero kahapon, nasa Valenzuela si Pangulo, doon siya nag-celebrate. Actually, dito sa amin, dito siya nag-celebrate ng uh, kanyang birthday.
Aha.
At nabanggit ko sa kanya dahil bumisita siya sa aming D O H hospital na na-discover namin dito sa Committee on Finance na napakadami palang hospital laws na unfunded.
Mm, okay.
So, gumagawa ng mga ospital ang Kongreso at Senado pero hindi naman pinopondohan.
Hmm. Mm.
Mm.
So nabanggit ko kay Presidente na pondohan na lang natin itong mga ospital dahil ang flood control hindi nakikita ng tao. Ang ospital araw-araw nakikita ng tao.
Yes.
Aha.
Eh, mukha naman, oh, mukha, mukha naman receptive siya, no?
Mhm.
Uh, dahil nga uh, alam ko isa sa kanyang direction ngayon ay palakasin rin yung ating healthcare, no? So mukhang mukhang okay naman siya, mukhang uh, masaya naman siya dun sa proposal na yon.
Mm. Ah, so, so um, Senator, so linawin lang po namin, um, ibig sabihin, desisyon na, naka-coordinate na po ba sa inyo bilang kayo ang Finance Committee Chairman na tatanggalin na sa D P W H budget yung magkano po, two hundred seventy-five billion na supposedly for flood control next year?
Well, kahapon uh, kausap ko rin si Secretary Vince, uh, nandito rin siya sa Valenzuela.
Mm-mm. Opo.
At uh, actually, I wanted to talk to him pero buti na lang nagkita kami. At uh, sabi ko nga, yun yung aming direksyon na tanggalin yung two hundred seventy. At ang sabi niya sa akin, na talagang tatanggalin nila,
Mm-mm.
Mhm.
no?
Okay.
Uh, so sabi niya kung maglalagay man sila doon lang sa talagang flood prone areas na nakita ng N O A. Kasi may Project N O A tayo, di ba? Na
Yes po.
Uh-uh.
Mhm.
nagsasabi kung saan yung mga baha. If ever magtitira sila, konting-konti lang doon sa flood, doon sa mga N O A flood flooded areas. Pero as a rule, tatanggalin na nila yun, hindi na nila i-submit sa amin yung uh, two hundred seventy na flood control uh, project.
Mm-hmm.
So in line, no? Pareho sa pareho sa direksyon na gusto namin gawin sa Senado.
Mm-mm.
Uh, kahapon sabi ni Secretary Vince, uh, yun ang kanilang direksyon. So mukhang mukhang in line naman yung uh, direksyon na tanggalin na itong flood control dahil nga uh, saksakan ng korupsyon eh, itong uh, flood control projects.
Ay, papaano po yung mga nakabitin pa na funded na from na, kasi di ba multi-year po yung funding, paano yung pinondohan ng twenty twenty-two to twenty twenty-five na nakabitin na kailangan naman po ng ating mga kababayan?
Tama, tama. Yeah.
Napakagandang tanong yan.
Mm.
Actually, uh, Nympha, hindi naman, uh, actually medyo na-exaggerate, no? Pero tama ka, hindi naman lahat ng flood control projects ay infe- ineffective, no? May mga, marami rin ako nakakausap na mga, mga mayors, governors, congressmen na sinasabi nila na eh, sa kanila nababantayan at effective.
Opo. Mm. Mhm.
So yung mga natitirang flood control, kasi ang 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 for twenty twenty-five and previously, meron pa approximately three hundred fifty billion na hindi pa nagagastos eh.
Malaki pa.
Aha.
Mhm.
At hinold to talaga ng D B M at D P W H kasi rini-review nila one by one ngayon. Kumbaga nag-uumpisa sila ng review, no? So so ibig sabihin this coming twenty twenty-six hindi naman mazi-zero talaga, no?
Mm.
Kasi meron pang three hundred fifty billion na na hindi pa nagagastos sa flood control. Sinisigurado lang ngayon ni ng D P W H na wala nang ghost project at lahat to effective. Like for example, yung mga bomba, yung mga pumps.
Opo.
Uh, maraming mga maraming mga flood pumps na ipapatayo. Ito effective yan, uh, based on my experience.
Mm.
So tingin ko for itong mga natitirang flood pumps, pwedeng ituloy yan. Pero yung mga nakikita natin, mga dike, mga river wall, mga ayan, kailangan i-review kasi yung yung specifications nila uh, hindi tama eh.
Mhm.
Aha. Um, and then sir, um, ah, okay. So sa D P W H budget ho ba, yun lang ang nakitaan ninyo ng red flag, yung para sa flood control? Kasi dun sa two hundred seventy billion, sir, yun, dun yung nakita ni Senator Lacson, di ba yung ah, initially nakita nila five hundred items na merong mga duplication, mult-, ano, paulit-ulit na pinopondohan, napondohan na, at, wal-, at walang exact location.
Tapos same yung same yung an- amount. Oo.
May nakita pa ho ba kayong additional, um, bukod doon, Senator?
May mga nag-umpisa kami mag-review ng mga ibang items tulad ng mga kalsada, mga bridges.
Opo.
Uh, may mga red flags rin kami nakita pero patuloy yung aming pag-iimbestiga.
Mhm.
Mm-hmm.
Uh, bigyan kita ng halimbawa, meron kami nakita isang tulay doon. Uh, nakasulat, uh, construction of bridge sa ganito, phase one, phase two, phase three, phase four. Ang pinapagtaka ko, pag gagawa ka ng tulay, hindi naman pwedeng putol, di ba?
Nga po.
Nga, oo nga. <laughs>
Di ba, isang tulay, isang tulay.
<laughs> Dapat tuloy-tuloy yun. Opo.
Di ba? Hindi mo pwedeng gawing phase one, tapos tapos na, phase two, tapos tapos na. Hindi naman pwedeng ganun, hindi, hindi mo magagamit yung tulay.
Uh-uh.
No? So, para sa akin, red flag yan, lalo na sa mga bridges, dahil nga, hindi mo naman pwedeng putulin, gawin phases ang bridge. Dapat matapos yan dahil hindi, ka, hindi mo magagalaw. So, may ganun kaming nakita.
Mhm.
Meron din kaming nakita na mga, tawag ko nga, repeated projects na nagawa na before at ulit-ulit.
Mm-mm.
So, meron rin kaming mga nakitang ganyan na mga projects sa uh, roads and uh, in, in M P B, no? Multipurpose buildings.
Mhm.
So, rini-review na, ito top line pa lang ha.
Opo.
Uh, so, rini-review namin isa-isa.
Uh-huh.
Mas marami kasing roads at uh, roads, bridges at multipurpose buildings eh.
Mhm.
So, iisa-isahin namin yan. In fact, on month, bukas, no, meron nga akong O J T na kinuha para The input lang kasi hindi naka-Excel format eh.
Ah.
So input lang sa Excel para lang madaling ma, maano namin, ma-analyze.
Mm-hmm. Mm, yan yung moving forward eh. Leksyon, uh, di ba sir, no? Leksyon itong mga nakikita natin sa flood control scam.
<laughs>
Ito pinagbubuti na yung pagsuyod sa national budget.
Mm-mm.
Yes, tsaka yung hindi lang pagsuyod, uh, Nympha, yung pagbibigay ng datos kasi pagbibigay sa amin libro eh, hindi naka-digital format, kaya napakahirap talaga.
Mm-mm. Opo.
Uh, ewan ko kung sinasadya yun o hindi, pero uh, kaya request namin lahat ngayon dapat naka-digital format at Excel format para mabilis i-analyze.
Kaya, mm.
Opo.
Mm-hmm.
Sisilipin niyo rin po ba, ah, Senator Gatchalian, yung mga kontraktor doon sa mga future na mga infra- infrastructure projects po ng D P W H?
Yung mga contractor yan, implementation na yan. Uh, hindi man dito sa Committee on Finance, pero tingin ko sa ibang committee tulad ng Public Works Committee or um, ng uh, Blue Ribbon Committee kasi may magkadugtong yan.
Mm-hmm. Aha.
Pero dapat tignan talaga yung proseso sa pagbibid at proseso sa pagpipili ng contractor. Uh, nakita kasi namin dito yung mga contractor, sole proprietor. Yung iba, mga maliliit lang, biglang lumobo yung, naging bilyones yung kanilang Uh, kita nung taon twenty twenty-three, twenty twenty-four.
Mm-hmm.
So parang parang imposible naman na isa-isang taon from uh, maliit kang contractor naging billion, multi-billion contractor ka.
Mm-mm.
Mm-hmm.
No? So dapat tignan nitong mga yung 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 kapasidad nitong mga contractor.
Mm-mm.
Pero sa ibang committee na dapat tignan 'yan.
Mm, tsaka, sir, di ba binabantayan niyo insertions? Kasi ba, ang, ang naging issue kasi dito sa mga nagdaang taon, yung mga insertions, pinalobo yung budget para sa flood control, tapos lumilitaw na distrito ni congressman na siya din ang kontraktor. So, dyan din dapat mag-ingat, hindi ho ba?
Yan, i-upload na namin lahat yan, no, sa website.
Mm-mm.
So makikita na natin yan.
Mm-mm.
Pag ina- sinabi kong upload, pati yung mga detalye at attachments.
Opo.
So makikita na natin ngayon yung mga projects na pinropose at yung mga projects na bagong na-propose.
Mm-hmm.
So makikita na ngayon kung ano yung mga galaw niyon. Kasi ngayon nga nalalaman lang natin sa dulo eh.
Mm. Mm.
Tapos na yung budget eh. So ngayon matatrack na, may accountability na kung sino nag-propose nun.
Ayun. Opo.
Yun, oh.
And then, Senator, meron kami natanggap na notice ngayon, canceled yung um, committee hearing dapat bukas para sa pagtakal ng budget ng Office of the Vice President. Sa House, di ba na hindi, hindi rin tinuloy ng Friday dahil
Oo nga. Nung Friday dapat, oo, na-defer siya dapat, ah, tapos gagawin na lang siya by Tuesday.
dahil wala si Vice President.
Oo, tapos ang pinadadalo kasi ay A S E C, Assistant Secretary, pero ang sabi ng mga members ng House Appro, at least, ah, Undersecretary level yung makaharap.
Aha. Ayun. Oh, so bakit po canceled yung bukas, um, Senator?
In fact, ito, ano ko lang ha, ka-clarify ko, hindi ito unusual na merong ganitong movement sa schedule. In fact, dalawang nagpadala ng letter sa amin, uh, ang Office of the Vice President at ang D O S T.
Uh-huh. Mm-mm.
So, dalawang ahensya nagpadala, iba through text, no? D O E nagpadala sa akin, D O F nagpadala sa akin. So, mayroon talagang pagkakataon na hindi available yung head of agency.
Uh-uh.
Inaayos-ayos namin yung uh, schedule.
Mm.
So,
Speaking, dapat ang head of agency ang magpe-present ng budget.
Opo.
Yan ang tradisyon sa House, yan ang tradisyon sa Senate.
mm-mm.
Opo.
Kaya uh, uh, rini-request namin sa mga head of agencies na nandoon yung kanilang head, no, para mag-present ng uh, kanilang budget.
Mm-mm.
Opo.
So
So, sir, paano po yung message ng O V P? Ano daw po ang dahilan?
Opo. Nag-commit po, tsaka nag
hindi available si Vice President Sara uh, on
Okay.
Ah, opo.
tomorrow. So nag-request sila ng ibang ibang araw.
Then nag-commit Opo, nag-commit po ba si Vice President Duterte na pupunta siya doon sa date na itinakda na o kung kailan i ano i-reschedule?
Kung, kung kailan nila ni-reschedule.
Well, kasalukuyan nag-aayos pa kami ng dates kasi may mga ibang araw na, na nabigay na sa ibang agency, so kailangan mag mag-ayos-ayos kami ng ano. But uh, base sa conversation, uh, uh, si Vice President Sara pupunta naman ng Senado, no? Hindi naman niya uh, siya magpe-present ng kanyang budget at naghahanap lang ng tamang dates.
Okay. So, paano po ang policy, um, Senator, hindi ninyo itatakel kung wala ang head of agency?
Yes, yan ang policy. Yan ang tradition, no?
Uh-huh.
At at, at uh, sabi nga sa akin nung nung uh, Director General ng uh, L B M R, talagang time immemorial yan ang tradition.
Hmm.
Mhm.
Um, Senator, sorry, ano po yung idinahilan? Bakit daw po wala si V P um, dun sa dapat sana budget hearing bukas?
Wala namang dahilan na sin- sinulat sa kanilang letter. Wala namang dahilan.
Ah, okay.
Hmm.
Ah, and then, bakit po kinakailangan sila ang humarap?
You mean the head of agency?
The head, uh, yeah, yes, sir.
Oo, kasi budget mo yan eh. So panindigan mo yung budget mo.
Mm-mm.
No, like sa kagaya sa D O S T, sabi namin si Secretary Solidum ang mag-present kasi budget mo yan, hinihingi mo yan sa taong bayan eh.
Mm-hmm.
So dapat panindigan mo yung hinihingi mo sa taong bayan. So yan ang yan ang concept. At sabi ko nga, um, important budget ang importante ang, ang budget deliberation, isa sa pinaka-importanteng proseso ng Kongreso. So importante na nandun yung head of agency.
Mhm.
Mm-hmm. Kasi kung hindi napalitan si um, Secretary Bonoan sa D P W H, sa yung matatanong, siya yung dapat magpaliwanag dun sa nakita ninyo na sangkaterbang red flags.
Correct.
Oh.
Yeah, pero kami naman dahil nga ang Senate uh, Finance Committee ang tinatackle ay budget. So um uh, si Senator ay si Secretary Vince Dizon na ang uh, mag uh, ano yun, mag-explain, uh, no, ano yung mga nangyari at ano yung na ano ba kasi ang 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 sabi ko kay Secretary Dizon, we have to move forward eh.
Mhm.
Hindi pwedeng maulit to. At sang-ayon naman siya yesterday at yun, alam ko alam ko Secretary Dizon, kilala naman natin, especially during the pandemic na action man yan eh.
Apo.
So talagang aayusin niya raw lahat para hindi na maulit sa twenty twenty-six.
Mm. Ayun, yun na nga sana yung tatanong ko, ano yung guarantee bilang pagtatapos sa ating panayam, ano yung guarantee na safe ang ating mga kababayan at uh, as far as the twenty twenty-six national budget is concerned, safe ba tayo?
<laughs> Kasi 'di ba marami pong mga mga puna sa twenty twenty-five budget, most corrupt budget nga daw po yung turing nung ilan.
<laughs> Par Oo.
Oo nga, kaya talagang ano, talagang uh, uh, una-una ako, masaya ako na merong bagong D P W H secretary kasi mag-uumpisa sa kanila yung proposal eh.
Mm.
Mm-hmm.
No, sabi ko nga kung ang proposal nila ay puro uh, questionable, pag-akyat sa amin, or garbage, kung basura ang proposal nila, pag-akyat sa amin, basura na.
Garbage.
So iisa-isahin namin yan. So importante yung yung leadership ng agency. At uh, ako, kampante naman ako with, with the track record ni Secretary Dizon, ay uh, maaay- maayusin niya itong mga uh, line items na isasubmit sa amin. Pero kahit na ganun, i-review pa rin namin dito. At uh, kaya nga uh, trabaho ito ng mga senador, hindi lang ako, no, ng mga senador na magtulong-tulong para ma-review mabuti at uh, hindi na maulit itong nangyari sa mga past years.
Mm. Ayun. With that, sir, maraming salamat po sa panayam na ito. Thank you, sir.
Thank you so much po.
Thank you, Isa.
Ingat po palagi.